Angas niya na Rose Gold Suyo ah. Ayan na, Julian ah. Ano, kanina pa tayo sinuzon guys oh.
Pre, Lola, pre.
MP lang, tol.
Tol.
Dive, dive! Puking ina. Ay, sorry.
Lola lang sa Fury.
Tol, tol, move muna, tol.
Ay, sira doon, tol.
Uy! Uy! Uy, abot na abot. Uy.
Uy, Yinsan, tol.
Lagi, tapos na.
End the ball.
Hindi mo nalabanan.
Di na mo nga, NG. <laughs>
Yung bot.
Go, go, dead. Tol, kaya mo yan?
Pamas ko ba muna tayo, guys?
Ano?
Lution pala yun, tol.
Uy!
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 Ano, anything ka, G?
Quality na.
Uy, nalaki na siya, no? Pre.
Uy!
Pre, dead. Yung mga mid
Wala akong demay, tol. Uy!
Ano yun, flicker in? Ayos ah.
Ako dito. Oh, lambot. Wala!
Pinanit ka, tol.
Shoutout sa inyo dyan, guys.
Tara pa, mga lads. Hello? Grabe itong Cecilio na to.
Hello, hello, please. Shoutout sa inyo. Wala na kayo. Wala siya. Ito, ang kapal ng mukha, oh. Ito pa, oh.
Notice daw, Idol Oheb.
Notice sa'yo, idol.
Ganyan pala si Idol Oheb, guys. Masungit.
Wala, di ako makapag-set, guys, oh.
Tara, tol. Uy, winanit ka, G. Sabay takbo.
Ito, pre, ang bilis, eh.
Parang init and run ka lang ng G, ah. Sabay takbo.
Out agad ah.
Pasukin natin, tol. Gusto mo?
Sige, tol.
Tara.
Ito na ako, tol, oh.
Oo nga, tol. Ang tagal mamatay, oh.
Uy, tol.
Puro piso, pre. Ba't gano'n wala namatay doon?
Angas na ito, naka Rose Gold Julian, oh.
Namatay doon? Oo nga, solid item yan, ah.
Pwede pala yun.
Wala nature iri.
What a save kay Badang. Pre, alis ka dyan, pre.
Hindi ka makakagalaw yata dyan, pre. Ano, mader ka, eh.
Asan ko? Huli na. Ay, naumpog.
Tingin ah.
Tara.
Tignan ko.
Ah, tatlo, lima.
Ay na pre, ba't?
Tol, bahay niya nga ako. Okay lang.
Ano cellphone mo, Boss Infinite?
Uy, talo tayo. Nangyari?
NT lang, NT. Guys,
Mga batang yan, mas 10K lead siya, no? Isipin yun.
1K lang. Tol, patay ulit ako, tol.
Uy, okay.
Tol, may major ba, tol? Di yata.
Meron, <laughs> tol. Ang lala ko, guys. Inabangan pala ako, sorry. Nagbabasa kasi ako eh.
Kasalanan niya talaga to, guys.
Kasalanan ng viewers to, guys. Nagko-comment kasi kayo.
Chicken Wilson, shout out Wilson.
Trawa tayo guys, ah.
Kahit ano lang, oh.
Ano, di madep? Yun, oh, walang fury, oh. Pakak. Oy, thank you, Boss Ralph Senyo.
May Lord pa sila, guys, ha. Papasok ako, may makakasama dyan.
Ako. Uy, lumabas pa yung creep.
Will me, ano, 8 box ka? Aray, aray, aray.
Sa tower lock, yun, san. Ayun na, tumatower lock yung Julian, tol.
Ito na ako, pre, oh. Ay, gagi, penetrify ako. Puro low, puro low. Patay, patay, patay ng demon.
Retro, retro, bird. Retro nga.
Hindi ko alam kung tama, mali.
Uy, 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 saan? Base!
Oo.
Wala kayo dyan. Matalo na to, matatalo. <laughs> Habulin ako.
Kita.
Tapusin mo, ah.
Kita ba ako?
Ah, nature lang yun.
Mata?
Tuloy ko yan.
Hindi nila nakikita yun, yung mata. Lord na, pre. Andito to. Legit lang. Kaya mo kaya, ay, mission, mission, pre, mission.
Kaya wala, di ko papawain.
Oh no!
Kaya ko ba? Walang sun, pre. Defable ba?
Pre, bigyan sa pre. Tama, dito.
<laughs> Ang lala, guys! First game, nice game.